Mga kabikir, masarap na tinapay pang merienda. Ah, niluto ko naman sa kawali. Madaling gawin lang ito mga kabikir, ah, wala nang practice-practice. Dahil napakadaling gawin lang. Pagkatapos niyong manood, pwede na kayong gumawa kaagad. Panoorin lang ang video, napakadaling gawin lang. Ito ang mga ingredients. Dalawang pirasong saging, durugin lang natin. Ah, pagka nadurog na, ilagay natin two and one half tablespoon sugar, one four teaspoon salt, isang pirasong itlog, one half cup milk or water. Haluin lang. Pagkatapos ilagay natin ang ating one eighth cup margarine, two cups first class flour or bread flour, one teaspoon instant dry yeast. Pagkatapos haluin gamit ang kutsara. Kapag nagdikit-dikit na, ganito na. Bilogin na natin. Maglagay tayo ng oil sa masahan para mabilog kasi madikit ito mga kabikir. Ang bowl lagyan din ng oil. Paalsahin ng isang oras bago natin ilagay sa kawali. Ang kawali din pahiran din natin ng shortening para hindi dumikit. Ito cut lang natin, isang oras na. Tanggalin na natin sa bowl at ilipat natin sa kawali. I-flat lang natin mga kabikir, huwag lang masyadong flat ha. Paalsahin ng thirty minutes bago natin lutuin. Ito cut lang natin, thirty minutes na. Katamtamang apoy lang, fifteen minutes binaliktad ko na. Mula naman sa pagbaliktad mga kabikir, five minutes, ah, naluto na ang ating tinapay. Ganito lang ang apoy natin mga kabikir oh. Ah, ito cut lang natin. Ah, ito na mga kabikir oh. Ah, luto na ang ating masarap na banana bread sa kawali. Mga kabikir, lalo na sa mga baguhan, ah, napakadaling gawin lang nito. Kaya nyo ito mga kabikir, ah, kahit ah, gumawa kayo sa mga bahay ninyo, pwede, ah, gamit lang ang kawali. Sa two cups na harina, ah, siguradong mabubusog na kayo nito mga kabikir. Baka may magtanong, ah, kung walang first class flour, pwede ba ang all-purpose flour? Ah, pwede mga kabikir, all-purpose flour ang gamitin. Ah, sa mga baguhan pa lang sa paggawa ng tinapay, ah, marami po tayong mga ah, tinapay na mga simpleng recipe lang, ah, napakadaling gawin lang, na kaya nyo mga kabikir, kaya nyong gawin. Dahil mga simple lang ang paraan ko sa paggawa ng tinapay. Ito mga kabikir, oh, sa two cups na harina, ah, siguradong mabubusog na kayo mga kabikir. Masarap ang merienda ito at napakadaling gawin lang. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pang mga recipe, ang mga simpleng recipe lang na kaya niyong gawin. Lutuin natin sa kawali, sa kaldero at sa oven or sa steamer. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood. God bless sa ating lahat mga kabikir.